Yeah.
Lahat ng babae.
Sige, lahat lang. Lahat.
Takot tayo. May isang housemate na forcibly
Talaga yan.
Oo, dahil
Walang sinabi kaya bakit. And then out of nowhere, lalabas si Slater.
Her intelligence.
May rules, we have to lock the thing. Like, ay,
Kaya pala kanina, ano?
sakit sa ulo.
Ano yan?
Pagbuksan. Tapos, gugutom kami kanina talaga kanina.
Bakit di nyo kami binigyan ng burger?
Bibigyan kaya namin kayo, di ba kumakatok sa inyo, ayaw niyo ako, ayaw niyo pansinin. Tapos si Bigil, ano pa, ay dito parang nagdabog pa yata. Ginanon pa ng walis. Bibigyan kaya namin kayo ng burger.
Kasi kanina na fire
Kumakatok sa inyo, ayaw niyo kami pansinin. Tapos nagtataka kami. Ano yun, yung sa tubig, tubig na nga lang. Tubig na nga lang yung hinihingi namin. At talagang hindi nyo na kami
Sorry, my bad.
Pagkain. Kasi naawa rin kami sa inyo eh. Wala kayong pagkain eh. Kala namin, nagdadamot lang kayo.
Wala kami talagang pagkain. Wala kaming weekly budget.
Ay, sa bisita tayo, nagdadamot. <laughs> Yun, parang ganun.
Nagtalo tayo. Or nagtalo kami.
Talo kami sa...
Eh, kanina parang, di ba, hinagis namin yung shoes nyo. Parang...
3 months lang.
3 months.
How many do you want? Two, is that? What?
Parang doon na natin kausapin. Sorry, kailangan namin kami. Kami. Parang lumabas kayo. Tinapon namin yung shoes, hindi pa rin kayo lumabas. Talaga. Sabi ko siguro.
Kumusta yung test niyo? Like, what was the toughest?
Hindi niyo pinaliwanag kanina na, ay, bawal nga pala sabihin.
I think it's No sleeping.
No?
Oh,
Yun talaga, yun. Grabe lahat. Dito rin.
Nga pala.
Kanina may big argument si
Yun yung nakakaba.
Oh, lahat. Nag-argue na kami lahat dito.
Pero ikaw kanina parang nag-iisip ka, parang iniisip mo na.
2008, ganun.
Di ba sinabi ko sa inyo na okay lang kung natatakot ang isa Natatakot siya, natatakot siya.
tumama dun sa wire.
Sino yung isang may malakas na loob na siya magbo-volunteer?
Pare, Or 4 sticks ako.
Siya na lang mag-aako.
No, Penalty, di ba?
Maghapon lang ako. Pero nagawa ko 4 times that day.
Kasi kapag may, hindi yun about sa...
Sa lahat sa inyo yun. Sa inyo.
As in,
Si Kiko rin.
Hindi siya individual.
He used to smoke a lot, pero I hope he
yun, edi, eh, paano yun pagka...
And I would really yell. Kuya, pengi yosi!
Nag-withdrawals na talaga dito.
Siyempre, tutulungan.
Oo naman.
Guys!
More emotion na.
Emotions.
It's yeah, anger, and not knowing you can have something to like,
Maraming ano
Pero ang ganda because sa ending,
Ewan ko.
Tamang hinala.
Iba-iba na. Marami na ang hinala namin.
Pagkatapos, binibigyan ka na ni Kuya.
Meron nga kaming pinangangalagaan na bagay.
Eh, galing pa sa
May rules kaming sinusunod.
Ano kinain niyo tanghalian?
Wala.
Wala.
Ano mo kayo?
Pinakain namin yung saging at saka tinapay namin sa inyo.
Ikaw ano ka? Anong province mo?
Sa States.
Tatay mo.
Province daw?
Amerikano.
Sa province. Dito, well, wala akong bahay dito. Relatives sa Batangas.
Hindi, ibig sabihin nanay mo.
I still can't believe we're taking the
Bisaya ba?
Batanggenyo. Saka Batanggenyo.
Okay. So parehas kayong Batangas yun.
Hindi, ako ano.
But I think
Ako rin, ako rin. Pero if Beauty wants it, kung gusto mo to, then we're gonna do it.
Muna Pahinga.
Ay, nako, bawal matulog.
Bakit?
Bawal matulog, di ba? Nasa rules yun ni Kuya.
Hindi ko na natatandaan yung rules. Dapat yung rules sasalinan ng Tagalog eh. No?
Hindi mo na alam? May Tagalog version, di ba?
Hindi, relax.
Hindi, sa batch namin.
Oh, diba?
Pare, mananalo sa
Oo, English kaya yun. Kaya, ano.
Kaya siguro dahil mong...
Oo. Di ba? Kaya sabi ko, dapat may salin ng Tagalog. Dapat nga, English, Tagalog, English, Tagalog.
Oo.
Eh, paano pag yung mga kunya si Saichi?
Hindi, may buong Tagalog na.
Si Seichi, kailangan
May English.
Hapon talaga.
Explain. Explain kay Seichi.
Buti si Saichi marunong mag-Tagalog.
Hindi.
Chaichi. Chaichi daw.
Seichi.
Kasi dito, anong tawag dyan?
Okay.
Soybeans.
Oh yeah, English. Seven.
Soybeans.
Soybeans?
Hindi yung mga Pilipino bait.
Oo naman.
Ikaw ba, bait ka?
Oo naman, bro.
Bait ka talaga?
Oo.
Soybeans. Oh, bean sprout.
Bean sprout.
Soybeans.
Kwentuhan niyo na lang, pagod ako. Kayo na magkwento sa akin.
So,
Ano yung pinakamasarap?
Nanood ako ng may cactus art. Ang pogi mo dun ah.
Uy, paano ka nakapanood nun?
Ay, oh, ba yun?
Paano siya nakapanood nun?
Pwede yun. Napanood ko kasi yun eh.
Utot mo.
Nag-escape siya.
Paano ka nakapanood nun? Eh, di ba dito ka nun?
Na nakain niyo dito?
Nag-escape siya. Napunta siya sa...
Steak sa
Oo. Gusto mo malaman kung sino yung pambida doon?
Nandito si Mahak,
Ah, okay. Sorry.
Steak.
Hindi, ano.
Oo.
Kasi, bakit sa amin that time?
A lot of things
Bakit
Yung cake ni Tin.
Oh.